Ang brightest and most beautiful stars ng showbiz industry ay nagtipon sa Makati Shangri-La noong Miyerkules, March nineteen, para sa isang espesyal na Thanksgiving party bilang pagdiriwang ng ika seventy-fifth anniversary ng G M A Network. May temang Denim and Diamonds, dumating ang mga celebrity guests sa kanilang mga interpretasyon ng Y two K favorite denim red carpet fashion. The Philippine Showbiz List presents Best Dressed Kapuso Stars sa G M A Thanksgiving Party. Jillian Ward. Lalong lumitaw ang natural charm at effortless style ni Jillian sa suot niyang denim on denim na outfit na binubuo ng isang mahabang denim dress na isinusuot bilang jacket sa ibabaw ng katugmang denim pants. Kumompleto sa look ni Jillian ang mga accessories na kinabibilangan ng mga maliliit na hoop earrings, isang singsing at isang maliit na quilted black handbag. Ang stylish at coordinated look ni Jillian ay tunay na perpekto para sa isang fashion-forward event kung saan siya ang hinirang na Miss Congeniality. Jennylyn Mercado and Dennis Trillo. Looking young si Jennylyn sa suot niyang fitted denim mini dress. Ito ay may mahabang manggas, malalim na V-neckline at may button down sa harapan gamit ang double-breasted style na may gold-toned buttons. Pinaresan niya ito ng strappy heels. Ang kanyang buhok ay naka-estilo sa loose waves at ang makeup ay may neutral na kulay ng labi at defined na mga kilay na nagpapalakas sa kanyang polished at sophisticated look. Samantalang ang overall look naman ni Dennis ay formal yet modern na lalo lumabas ang kakisigan sa suot na dark blue denim suit kabilang ang blazer, dress shirt at trousers. Tinanggap naman ni Dennis ang parangal bilang Kapuso Male Lodi. Kyline Alcantara. Agaw pansin ang stylish at chic look ni Kyline, suot ang isang denim on denim na outfit na binubuo ng strapless top at miniskirt na ipinipair sa isang oversized denim blazer. Ang ensemble ay pinalamutian ng isang gold flower brooch sa kanyang skirt at delicate rings sa kanyang mga daliri. Nagbigay naman ng elegant at modern vibe ang suot ni Kyline na sheer black thighs at light blue heeled shoes na may ankle straps. Para naman sa kanyang buhok, ito ay naka-estilo sa isang short, sleek bob at ang kanyang makeup ay nagpamalas lalo na sa kanyang mga features na may natural at glowing look. Max Collins. Tila real-life Barbie naman ang datingan ni Max sa suot na light blue denim jumpsuit. Pinagandahan niya ito ng isang manipis na silver necklace at itim na handbag. Lumitaw din ang pagiging Latina ni Max sa kanyang buhok na naka-estilo ng diretso at ang makeup ay natural looking na may red lipstick. Vina Morales. Classic and glamorous ang datingan ni Vina sa suot na navy blue floor-length gown na may mataas na slit. Ang gown ay may silver embellishments na nakatutok sa paligid ng waist at kumakalat pababa sa harapan. Ang kanyang accessories ay kinabibilangan ng isang silver clutch, maraming bracelet sa kanyang kaliwang pulso at high-heeled sandals. Para naman sa kanyang hairstyle, pinili ni Vina na nakagilid ito at ang kanyang makeup ay kumpleto, kasama na ang dark eyeliner at lipstick.
Julie Anne San Jose and Rayver Cruz. Si Julie Ann ay suot ang isang light wash denim strapless midi dress. Kumumpleto sa look ni Julie Ann ang kanyang buhok na nakaestilo sa maluwag na waves at nagsuot ng minimal jewelry kabilang isang delicate na necklace at isang singsing. Si Rayver naman ay suot ang isang matching gray at white floral pattern denim jacket at pants set na ipinares niya sa isang puting shirt at white sneaker. Glaiza de Castro. Suot ni Glaiza ang strapless denim dress na may dark blue bodice at isang light blue na drape detail sa bust, pati na rin ang matching light blue drape skirt na may slit. Pinares niya rito ang isang red clutch na nagdagdag ng isang pop of color. Ang kanyang buhok ay nakaestilo sa mga red vintage-inspired waves at may natural na makeup na nagpahusay sa kanyang features. Si Glaiza din ang isa sa hinirang na Kapuso Star of the Night. Kylie Padilla. Fashionable ang datingan ni Kylie sa suot na denim outfit. Ito ay may mga embellishments na binubuo ng cropped jacket at wide leg jeans. Ang jacket ay may silver embellishments at isang malaking floral detail sa balikat, habang ang jeans naman ay may mga silver embellishments at isang slit sa isa sa mga binti. Pinaresan niya ito ng isang diamond necklace at hikaw, samantalang ang buhok naman ni Kylie ay nakaestilo sa maluwag na waves at ang kanyang makeup ay natural looking. Sanya Lopez. Suot ni Sanya ang strapless, form-fitting na dark blue denim dress na may cinch waist. Pinagandahan niya ito ng isang delicate silver necklace at isang manipis na silver bracelet. Bianca Umali and Ruru Madrid. Suot ni Bianca isang strapless sequin silver top na ipinares sa dark denim shorts. Ang isang gold belt ay nagpatingkad sa kanyang bewang at ang silver platform heels ay kumukumpleto sa outfit. Sinamahan niya ito ng isang maliit na light-colored purse at pinalamutian ng mga alahas, kabilang ang mga bracelets at earrings. Samantalang si Ruru naman ay naroon ang relaxed at charming na look sa suot na light beige short-sleeve button-down shirt na bahagyang binuksan para ipakita ang isang puting t-shirt sa ilalim. Pinaresan niya ito ng puting pants at itim na belt. Rhian Ramos. Kombinasyon ng high fashion at casual chic, suot ni Rhian ang strapless figure-hugging dress na may sweetheart neckline. Ang dress ay may sparkling, embellished bustier at mga heavily draped oversized sleeves na nagbibigay ng dramatic na silhouette. Ang denim ay may faded, halos distressed na itsura, kumumpleto sa look ni Rhian na nagpalabas ng natural niyang ganda ang napili niyang sleek updo hairstyle. Kabilang din siya sa tumanggap ng Kapuso Star of the Night Award. Cassy Legaspi. Naturally glowing, simple ngunit classy ang, ang overall look ni Cassy sa suot na dark denim two-piece outfit na may embellishment sa paligid ng neckline ng top. Pinaresan niya ito ng isang maliit na silver sequin handbag at ang buhok ay nakaestilo sa isang low bun.
Mikee Quintos. Ang kombinasyon ng sleek design at gold accents ay nagbigay kay Mikee ng chic at polished vibe. Suot niya isang black denim asymmetrical mini dress na may mataas na slit. Ang dress ay may isang shoulder strap at corset-style detailing at corset-style detailing sa waist na nagpatingkad sa kanyang body figure. Nagsuot din siya ng dangling gold earrings. Kumumpleto sa sophisticated look ni Mikee ang pinares niya na black strappy high-heeled sandals at bob-cut hair na may malambot na waves. Camille Prats. Suot ni Camille ang navy blue off-the-shoulder jumpsuit na may draped asymmetrical overlay sa bodice na umaabot pababa sa kaliwang binti. Ang jumpsuit ay may wide leg pants at pinaresa niya ng puting heels at maliit na white rectangular handbag na may silver clasp handle. Ang kanyang buhok ay nakaestilo sa isang sleek updo at gumamit ng minimal accessories. Jean Garcia. Suot ni Jean ang isang two-tone deconstructed blazer dress kung saan ang kaliwang bahagi ay pangunahing itim at ang kanan ay puti at may mataas na slit sa kaliwang bahagi. Ang dress ay ipinares niya sa isang mustard yellow neck scarf na may mga embellishments at isang maliit na bright yellow taxi-shaped handbag na may nakasulat na Mates Taxi. Ang look ni Jean ay kinumpleto ng dangling earrings at isang braid hair. Arra San Agustin. Ang damit ni Ara ay may wrap-style skirt na may mataas na slit at button closure. Ang itaas na bahagi nito ay may deconstructed shirt-like design na may sleeves at collar na nagbibigay ng unique na twist sa klasikong denim look. Pinagandahan ni Ara ang kanyang outfit ng isang sparkly silver handbag at isang bracelet. E A De Guzman and Shaira Diaz. Si E A ay nagsuot ng isang white-colored shirt na may denim jacket na may crop design at ipinares sa patchwork denim pants na may iba't ibang shades ng blue, habang si Shaira naman ay suot ang short, strapless white dress na may fitted bodice at flared na skirt. Faith Da Silva. Ang top ni Faith ay isang bandeau style habang ang skirt ay may mataas na slit sa kaliwang binti. Pareho may metallic accent ang mga piraso na nagdadagdag ng glam sa casual na denim. Ang kanyang makeup ay natural, nagpapakita ng fresh at glowing na itsura at hinayaang nakalugay ang mahabang buhok. Ysabel Ortega and Miguel Tanfelix. Suot ni Isabel ang isang oversized denim shirt dress na ipinares sa black and white pattern shorts sa ilalim. Nag-accessorize siya ng isang ring at ilang bracelets na nagbibigay ng dagdag na detalye sa kanyang look. Samantalang si Miguel naman ay suot ang isang dark denim jacket na may contrasting light gray patch pocket at matching dark denim pants. Nagsuot din siya ng chain necklace na nagdadagdag ng stylish touch sa kanyang outfit. Shanti Vidal. Suot ni Shanti ang blue denim outfit kung saan ang top ay isang corset-style bustier na may quilted pattern at ang jeans naman ay high-waisted na mga embellishments sa paligid ng mga pockets at scattered sa buong pantalon. Ang kanyang buhok ay naka-pigtails na nagbibigay ng youthful at playful na vibe. Si Shanti din ang isa sa hinirang na Kapuso Star of the Night.
Dingdong Dantes. Ang kabuuang estilo ni Dingdong ay moderno at classic sa suot ng isang casual outfit na binubuo ng light wash denim jacket, isang white colored shirt sa ilalim at dark wash jeans. Isa din si Dingdong sa tumanggap ng Kapuso Loyalty Award. Nadine Samonte. Ang outfit ni Nadine ay may sleeveless top na may high collar at button-down front na ipinares sa wide leg jeans, isang long drape denim panel ang nakakabit sa waist na nagbibigay ng asymmetrical skirt-like effect na nagdadagdag ng movement at visual interest sa kabuuan ng ensemble. Ang denim ay may consistent wash sa buong outfit, nagpapakita ng coordinated na set. Kumpleto sa kanyang look ang small hoop earrings at structured cream-colored handbag na may gold hardware na nagbigay ng subtle contrast sa denim. Looking young sa kanyang buhok na nakastyle sa bangs at soft waves na bumabalot sa kanyang mukha. Isa naman si Nadine sa tumanggap ng Kapuso Special Citation Maka-Diyos Award. Sofia Pablo. Ang overall look ni Sofia ay youthful at fashionable. May kaunting casual elegance sa suot na strapless denim mini dress na may matching belt. Ang dress ay may white stitching details at raw edge hem na nagbibigay ng modern at chic vibe. Para naman sa kanyang footwear, pinares niya rito ang light blue embellished sandals na may kaunting heel na nagpaangat sa kabuuang look. Kim Ji-soo. Suot ni Kim Ji-soo ang light blue two-piece suit na may modernong design na may konting retro vibe. Ang jacket ay may tailored fit, structured shoulders at isang cinched waist na isinuong gamit ang isang single button. Ang trousers naman ay high-waisted flared at may slit sa harap na nagpapakita ng itim na sapatos. May itim na top siya sa ilalim ng jacket. Angel Guardian. Ang outfit ni Angel ay binubuo ng isang dark denim top na may wide folded collar at corset-like bodice na may light gray vertical stripes. Ang ibabang bahagi ng top ay lumalapad, forming a ruffled miniskirt na gawa rin sa denim. May matching denim sleeves o gloves siya na umaabot hanggang sa kanyang elbows na nagbibigay ng cohesive na look. Pinalakas ni Angel ang kanyang estilo gamit ang isang light blue structured handbag na tumutugma sa overall theme. Ang buhok niya ay styled in a sleek ponytail at ang makeup ay subtle na nag-highlight ng kanyang natural beauty. Tuesday Vargas. Suot ni Tuesday ang isang dark colored dress na may trench coat-like design sa itaas. Ang dress ay may high slit sa isang gilid na nagpapakita ng isang short underdress o skirt. Ang trench coat element ay may mga detalye tulad ng collar, buttons at flap pockets. Ang dress ay cinched sa waist gamit ang isang belt na nagpo-promote ng magandang figure. Ang skirt ay may nakasulat na "Your Voice Matters" sa malalaking white block letters. Kinomplement ni Tuesday ang outfit ng isang pares ng textured off-white o light gray knee-high boots at maliit na clutch. Thea Tolentino. Suot naman ni Thea ang two-piece outfit na pinaghalong isang white long-sleeve colored shirt at isang metallic silver strapless mini dress. Ang shirt ay mukhang isinusuot na bukas kaya't kitang-kita ang corset-like design ng dress na may horizontal lines na lumilikha ng textured effect sa bodice. Ang kanyang buhok ay nakastyle sa updo at siya ay nagsusuot ng dangling earrings.
Liezel Lopez. Simple yet stunning si Liezel sa suot niyang blue strapless mini dress na may sweetheart neckline. Ang dress ay mukhang gawa sa lace o katulad na texture na tela na marahil ay may sequins o beads na palamuti at may scallop hemline. Ang outfit ay pinalamutian ng matching blue choker at nude-colored heels. Ang kabuuang look ni Liezel ay tinapos ng long wavy hair at natural-looking makeup. Gabbi Garcia and Khalil Ramos. Lumalabas ang natural beauty ni Gabbi suot ng isang strapless denim top na pinagsama sa black trousers at pattern handbag. Ang kanyang outfit ay chic at casual, nagpapakita ng isang stylish at modernong interpretasyon ng denim trend. Samantalang si Khalil ay may suot na dark denim jacket, ibabaw ng blue shirt na pinagsama sa dark denim jeans at isang pattern neck scarf na nagbibigay ng personal na estilo sa kanyang look. Barbie Forteza. Elegant and youthful ang overall look ng Kapuso Primetime Princess sa suot niyang halter style na mini dress na gawa sa denim sa bodice at nagiging layered tulle skirt. Ang palda ay may mga tier ng gray at puting tulle na nagbibigay ng ruffled effect. Ang kanyang buhok ay naka-estilo sa isang sleek na ponytail at ang kanyang makeup ay natural na nagbibigay diin sa kanyang mga mata. Kumumpleto sa look ni Barbie, pinares niya rito ang dark color pointed heels mula sa Jimmy Choo. Alden Richards. Styled by Studio twenty-four C, si Alden ay nagpakita ng tamang balanse ng relaxed at polished na style sa kanyang outfit. Naka-denim jeans at puting tee siya, ngunit pinalakas ang look gamit ang isang statement outer layer, ang denim jacket mula sa Parisian luxury brand na Casablanca. Tinawag na tennis club jacket, ito ay may tropical motifs na nakasulat sa buong jacket gamit ang lush na palette ng mga kulay ng berde at pink na nagdadala ng isang buhay na twist sa kanyang ensemble. Para panatilihing chic at effortless, in-style ni Alden ang jacket sa brown suede boots mula sa Hermes. Bilang isang polished dresser, pinaganda ni Alden ang kanyang look gamit ang gray acetate square frame specs mula sa Gentle Monster. At syempre, hindi mawawala ang isang luxurious timepiece, isang gold Rolex day date na may onyx dial. Maliban sa kanyang fashion statement, tinanggap din ni Alden ang parangal bilang Kapuso Male Heartthrob. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!